Guys, good morning. Welcome back to my channel. Sa video na ito guys, napanood ko sa inyo ang kahalagahan ng paglalakad araw-araw para hindi tayo pumanaw. Ayun yan guys, kay Doctor Willie Ong. Pakinggan nyo, pakinggan nyo guys si Doctor Doctor Willie Ong kung ano ang kanyang rekomendasyon kung gaano kahaba ang ating lalakarin sa ating pag-walking exercise. Anyway guys, dito ako para sa Poblas-, Barangay Poblacion Ondol. Yun nga guys, panoorin nyo ito.
Ganda po ang tips natin ngayon, ha? Simpleng-simple, pampahaba ng buhay. Lakad-lakad lang po tayo araw-araw, makakahaba na ng buhay. Mag-walking every day. Pero ngayon, ituturo ko po sa inyo paano specifically, paano talaga gaano kalayo ang lakad, gaano kabilis, saan maglalakad. Okay, panoorin niyo po pa hanggang dulo. Pati adults, pati seniors, ituturo ko po kung ilang steps in a day. Tsaka very practical ang gagawin natin. I think gagawin kong very practical na hindi nyo <laughs> mapapanood sa, sa ibang Google tips o iba. Okay? Ano benefits ng walking? Pinakamagandang exercise kasi walking, maganda kung may diabetes kayo, may heart problem, may mahina baga, pampalakas ng baga at puso, walking din. Kahit may osteoarthritis, pampalakas din yan ng mga muscle natin. Yung mga may cancer, kailangan mag-walking. May depression, may anxiety, mahina <laughs> yung pag-aaral, o di ba? Pag nagwo-walk, gumaganda circulation. Yung mga may dementia, lalo na sa senior, walking associated with longer life. Sa katawan naman, lagi naglalakad, lalakas yung muscle sa paa, liliit ang tiyan, liliit ang tiyan, good for abdominal muscles, maganda sa likod, better balance, mababawasan ang neck pain, di ba? Kaka-computer natin, di ba? Masakit sa leg. Pero pag nagwo-walking tayo, nawawala ang neck pain. Kailangan lang may rubber shoes. Okay? Mas gusto ko naka-rubber shoes kayo. Good walking area, pwede sa mall. Good climate, dapat hindi masyado mainit para hindi mahirapan. Ngayon, tuturuan ko kayo practically how to do it, ha? Kung gaano kabilis. Mag-umpisa po tayo sa adults, okay? Siguro mga edad fifty years old, mas bata, twenty, thirty, ayan. Naririnig nyo yung ten thousand steps in a day, pero babaguhin ko konti. Kasi marami hindi kaya ten thousand steps kahit sa mga kabataan eh. So may pag-aaral po sa Journal of American Medical Association, sikat tong journal na to, JAMA Neurology, JAMA Internal Medicine. Sa U K, seventy-five thousand people pinag-aralan, finollow up ng pitong taon, mga adults, gaano kalayo ang lakad, gaano kahaba ang buhay. Ito nakita nilang pag-aaral. Maganda maglakad ng thirty minutes bawat araw na medyo mabilis. Kung kaya nyo to, brisk walking na thirty minutes. Pag pumunta sa mall, hindi yung thirty minutes nakatayo lang o one hour pa shopping-shopping, hindi po ganon. thirty minutes talaga medyo brisk pace siya. Okay? Adult, thirty minutes na mabilis-bilis o baka sa, sa kalye, kung saan kayo naglalakad, aabot kayo ng three kilometers. Yun ah. Or four thousand five hundred steps. Mga ganon. four thousand three hundred, four thousand five hundred steps. three kilometers, mabilis na lakad sa adults. Yung maganda yon kung kaya nyo. Okay? Pero yung iba hindi kaya ng ganon eh. <clears throat> Okay? Hindi ko naman pinapahabol agad sa inyo yon. Gaano kalayo ang lakad na maganda sa adults? Ayon sa, dito sa pag-aaral na to, <clears throat> kahit eight thousand steps in a day, pwede na po. Kung makakaabot kayo ng eight thousand, pwede na. Nakita nila sa two, <clears throat> sa two thousand steps, may benefit na. Dagdagan mo pa ng three thousand, five thousand, seven thousand, hanggang eight thousand steps in a day. Malaking tulong sa puso, dementia, hindi na heart attack, mas mahaba buhay. Kinumpara nila yung naglalakad ng eight thousand steps in a day sa four thousand steps lang. Ah, malayo po difference. Mas mahaba buhay ng mga eight thousand steps in a day. Paano malalaman gaano kalayo nilalakad nyo? Tuturuan ko kayo ng practical. Pwede sa cellphone, marami na ngayon cellphone, may app eh. Kaya pa naglalakad ako, dala ko ng cellphone ko. Malalaman ng cellphone ko ilang steps ka sa isang araw. Siyempre, sa umaga, baka naglalakad ka, o akyat baba sa office, tapos may lakad konti, ina-add mo yon. Maka eight thousand in a day ka, pwede na yon. Kung walang cellphone, yung iba naman merong mga ano, relos, diba? Ngayon, paano kung wala kang cellphone, wala kang relos? Pwede bilangin mo na lang yung kilometro, di ba? Yan natuturo ko sa inyo, may nagtanong kasi, ilang kilometro, Doc, yung steps? Average na tao, na adult, three kilometers in a day sa adult, pwede na. Malayo-layo na yon. Mga four thousand three hundred to four thousand five hundred steps na yon. Tatlong kilometro, isukat nyo. Kung ganun kalayo, pwede na yon. Kasi maglalakad naman kayo, maglalaba pa, magluluto. So, aabot na kayo ng mga eight thousand in a day. Kung meron kayong three kilometers. Yung hindi naman kaya magbilang ng three kilometers, o paano na naman? Tulad ng sabi ko, thirty minutes, mabilis na lakad.
Medyo mabilis, brisk walking. Uh, abot ka na three kilometers. Kung gusto mo yung lakad na normal lang, na normal na lakad, mga forty-five minutes. O, forty-five minutes naglalakad. Ah. Hindi yung nasa mall na tumitingin lang ng baro, tapos uupo. Hindi counted yon. Talagang <laughs> hindi siya window shopping. Lakad talaga to. So, forty-five minutes, nagwo-walk na normal pace, three kilometers dito. Maganda talaga sa puso na e-exercise yan. Kumbaga, kumbaga po sa kotse, talagang umaandar yung kotse. Okay, so yan po sa adults ha. Sinabi ko sa inyo, eight thousand steps, forty-five minutes walk or thirty minutes brisk walking, aabot na kayo ng eight thousand. Kung kaya nyo pa mag ten thousand steps, mas maganda. Pero usually hanggang ten thousand steps, pwede na daw. Paano naman pag senior, okay? <clears throat> Senior, sixty, seventy years old and above. Ayon sa pag-aaral, kahit four thousand five hundred steps lang in a day, pwede na. Maganda na daw. Tapos yung lakad, pwede naman hindi tuloy-tuloy yung lakad. Uh, pwedeng lakad konti sa umaga, sa tanghali, sa gabi, eh, pa ten minutes, ten minutes lang yung lakad, pwede rin ganon. Pero sa akin, mas madali na isang diretsong lakaran na lang eh. So, gaano kabawas kung senior? Dito rin sa pag-aaral nakita nila. So, pag senior, pinag-aralan nila yung two thousand steps in a day lang kumpara sa four thousand five hundred steps, malayo po diferensya. Yung mga senior na naglalakad ng four thousand five hundred steps in a day, seventy-seven percent less heart attack, less stroke, mas mahaba buhay, mas walang mga sakit-sakit sa katawan, yung mga diabetes at iba pa, yun na nakikita nila. Kaya yung mga Japanese, di ba, yung mga mahaba buhay, talagang naglalakad yung mga yon, di ba? Kung wala kayong cellphone na pang-check ng four thousand five hundred steps, sabi mo, Doc, senior na, hindi na marunong eh. Ganito na lang, shortcut. Pag sa adults, three kilometers, habol natin, di ba? Sa senior, tingin ko lang, ah, sariling style ko to, two kilometers in a day pwede na. So, two kilometers is thirty minutes lakad na normal. Aabot ka na ng ano niyan, uh, two kilometers. So, two kilometers, thirty minutes normal walk, medyo hingal na rin na senior dito, mga three thousand steps na yon ang two kilometers. So, maglakad kayo sa hapon, thirty minutes or more, ilayo-layo. Kung kaya nyo forty-five minutes, mas mabagal konti, two kilometers, three thousand steps, pwede na yon. Total, maglalakad ka rin naman umaga, tanghali, may gagawin ka pa. Aabot ka na ng four thousand five hundred steps. Nakita rin nila sa senior, every five hundred steps, konti lang ang five hundred steps. Uh, mga five minutes lang yun. So, every dagdag mo five hundred steps, Less fourteen percent na magkakasakit ka. Okay? Ngayon, ito naman ang tanong. Alam nyo na yung steps ha. Pilit na tayo maglakad mula bukas, mula mamaya. Ako, inahabol ko mga six thousand a day. six thousand, seven thousand, ganun lang kaya ko. Pag nine thousand, hingal na ako. Medyo plastado na ako, no? Parang lupay-pay ka na doon. Hindi ka na makagawa. Sa mga, paano po, sa hindi makalakad, may polio, may arthritis sa tuhod, masakit ang likod, oh, hindi makalakad, anong gagawin? Meron tayong alternative. Okay? Sa hindi makalakad, pwede naman swimming, kung meron kong nagsuswimming, water exercises sa tubig, pwede yon. Or yung iba, kung hindi makalakad malayo, nagke-carry lang ng mga grocery, huwag naman sobrang bigat. Pero yung hindi lang kasi lakad ang mahalaga eh. Siyempre, kailangan may carry din konti para lumakas din yung upper body natin. Pwede rin gumamit ng mga resistance band, yung mga pang-exercise, yung parang goma na masikip na bibilihan, parang mga three hundred pesos. Pwede tennis ball, palakasin ng grip strength. Pwede dumbbell, kung ilang kaya nyo, three pounds, four pounds, five pounds, dumbbell. Pwede na po yan, mga thirty reps ang araw, sampu, pahinga, sampu, pahinga, mamaya sampu na naman. So upper body, more i-exercise. Meron namang stationary bike, di ba? Yung masakit ang tuhod, kaya naman stationary bike, baka overweight kasi. Oh. Meron din bisikleta na hand cycle. Oh, kamay lang ang kina iniikot. So maraming ibang exercise sa upper body. Kung talagang mahina ang paa, pwede naman, like ginagawa nung nanay ko nung nabubuhay pa siya. Naalala ko nga eh, may polio kasi nanay ko eh. Kumukuha siya ng weights. Meron na bibili parang one pound, two pound, yung binabalot dito sa ankle, sa paa, sa binti. Binabalot niya, tapos uupo siya, sinisipa lang niya yung paa niya, ganun, nakaupo. Sip, ganun lang. one hundred, pagising niya sa umaga para makalakad siya. Meron ganun din. Diba? Pwede rin naman nakahiga. O, nakahiga, tinataas yung paa. O, o nakahiga, sinaside yung paa. Pwede rin ganon. Diba? Maraming mga exercises, pwede lying down, sitting down, basta medyo may pagod. O, siguro exercise, gawin yung mga thirty minutes to forty-five o one hour na higa, na ganong exercise, pwede na rin kapalit siya. Okay? Finally, paano naman yung mga yung mga hindi kaya mag-exercise, di ba? Lahat ba pwede gawin to? Kailangan siyempre medical clearance. Paano kung bagong heart attack? Siyempre hindi pwede. Bagong opera, o hindi pwede agad-agad. Paano kung masakit ang dibdib, may bara ang puso? Eh gagamutin mo na puso. Paano kung may vertigo? Eh wag muna, baka mahilo. Paano kung may luslos? Eh gamutin mo na yung luslos. Paano kung maga ang joints? Eh, siyempre baka hindi muna, pahinga muna, maga yung joints. Eh, hanapin bakit.
O may, may sugat na may nana, may infection, o gagamutin mo na yon, di ba? So, medical clearance, pero ito po, napakaganda. Tulad na sinabi ko, simpleng lakad lang, pang mahirap to. Ha? Mas maganda pa to sa mga gamot sa tingin ko. Kailangan nyo uminom ng gamot, kailangan nyo inumin yung mga magaganda, kumain ng maayos, pero itong walking, tingin ko, napakahalaga, napakamura. Uh, panlaban natin yan para humaba ang buhay. God bless po. Thank you.
Pa rin tayo sa Barangay Ondol. So yun guys, inyo napanood ang kahalagahan ng paglalakad araw-araw para hindi tayo pumanaw. Ayon yan kay Doctor Willie Ong. Kung gusto niyo yung video na ito guys, please like, share, and subscribe. At click the bell icon para updated kayo sa mga videos i-upload ko pa. Bye!